Nang ko si Muma.
Pero murag wala na na.
Guys, may munta guys. Na dire oh, pagawas na mo ang mga product karon katong tanan sa nag-order na na dire oh. Ah, pull out na ang mga order karon na dire ang G N T oh. Kapo na niya ni ron. Ah, seven boxes mga idol.
Gamay ra, gamay ra.
Tulata lang ninyo ninyong mga order. Coming na. Pila ni kadlaw bago maabot sila ha?
Ah, padulong.
Ha?
Asa padulong?
Sa sa ilang kuan.
Asa, asa nga area?
Home delivery man eh, di ba?
Oo.
Oh, mapila ni kadlaw bago maabot sila.
Kaya two to three days mga
Kung Davao lang, two to three days.
Kung out of town,
Out of town, one, one week, one to two weeks.
one week.
Kung Manila na, one week, one to two weeks na na siya.
Ah, sige. So, ayan. Ano? Seven boxes. Katong sa katong tanan nag-order na rin, gawas nalabas na inyong mga order mga idol. Sayo kayo karon nigawas ang mga items kay half day lang karon, half day.
tirada mga idol. Di.
Sabado man.
Na, namali ko ato, sir, sir. Namali ko ato.